Dati noon, ang batayan, pag ikay magaling, eh, wala kang putik, aahon ka sa palayanan na ni Kuya Emil. Ay, pagka ikay yung putikan, ay, baguhan ito, baguhan.
Kailangan ay wala kang putik.
Oo. Makalinis. Yun ang mga magagaling tumalok. Talagang walang tilabsik iyon.
Ay, di si Bossing ay magaling at nakita ko nagtalok ay
pag-ahon Ganun, oh.
ay walang putik eh.
Parang wala lang nangyari.
Oo, tama.
Yung short niya, ay tignan mo, malinis.
Oo.
Pag napapunta ng bayan, hindi halatang lumusong ng putikan.
Yun ang basehan niya noon. Hindi kay mali, yo, walang tilabsik ang ano.
Walang bakas na.
Oo.
Hindi kami ni Andres ay putikan.
<laughs> Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Yan, bali kami po ni Bossing ay maaga pupunta sa Nakar dahil yun pong palayanan na nasasalapian po ni Milot ay tatalukan na po ngayon. Ay nagchat po si tatay na umagap daw po kami. Tara guys, samahan niyo po kami sa Nakar. Ayan po, bibili muna kami ng hambor. Pabili po. Magkano po sa hambor?
25.
Hawakan mo nga muna, Bossing. Baka mayupi. Ayan po, at nandito na po kami sa tindahan po ni Nanay. Kami po ni Bossing ay may dalang gulay at ako po ay magluluto ng pansit. Bossing, may langka nga pala diyan. Bigay mo kay nanay yung langka. Hello, mother. Si tatay po.
Nasa palayan.
Ah, maaga pa.
Dalawa ni Eric.
Ba, nanay?
Wow, langka.
Yan, nandito na po kami sa palayanan. Ano yan, Eric?
Ito yung punla.
Ah, ay, nasa si tatay. Naghahakot na po sila ng punla. Sina tatay po pala ay maagap ditong nagpunta. Yung dalawa po ni Eric. At naghahakot na po sila ng mga punla. Una yung mga itatanim po na palay.
Ah, may natalok na pala.
Si Mike.
May natalok na pala. Ah, pwede po pala si tatay ah.
Mike.
Sino pong magtatalok, tatay?
Wala pa. Wala, nauna na Ate Mike.
Hindi pa po nadating yung iba.
Ito na daw, pakyaw tayo.
Si Ate Mayit pala yun.
Ito na pakyaw.
Puro oras dito ang
Sino kasaknong mo, Ate Mayit? Daw po si Eric ah. Hinahakot na yung
Dati.
dapog. Bali si tatay po ang nagpaarado na ito. Siyang nagpalinis nitong palayan. Siya na rin po yung nagdapog, nagpunla ng binhi. Saan po kayo nagpunla, tatay?
Ano, may tabing karsada. Simento. Ay, ito nga yun.
Hindi ako, dito ako maharap.
Masama ang palay pa eh. Inulitan ko pa. Oh.
Nagulit daw po si tatay ng palaypay.
Ano? Malimit. Malimit.
Tatalok na rin po si Bossing. Dapat ay nililis mo pala yung short mo. May nagmamakina pa po dito sa kabila. Kitang-kita po dito ang bundok ng Sierra Madre. Ano, Bossing, namiss mo na ang palayan? Namiss mo nang magtalok. Oh.
Dito ko saan ni Ate Mike maghapon ay. Ano yan, kapaol tuto?
Ha?
Kapaol.
Sila po pala yung kasamang tatalok.
Ah.
Magkano po ngayon, kuya, ang per oras?
Ay, 70 po rito.
Lumusong na rin po si tatay.
Nihahanay po ni tatay yung punla. Yung itatanim na palay. Anong oras ka nag-start, bossing? Ah. Orasan natin. Isang oras ay 70. 70, 80. So, mabilis ka, bossing. <laughs> Maabutan mo na si Ate Mayit.
Gusto ngayon na lang ulit tumalok ay.
Kasi nang makakati ba, doon pala sa Quezon na ibang patalok kasi maraming pa dyan, titira. Maraming puno ng palay. Nagtatalo pa. Ha? Ano ka ba nagtatalo? Ay, di.
Sanay.
Dati ang
Maigi po't makulimlim ngayon ang panahon. Maganda pagtatalok. Hindi mainit. Dito po merong sapa na pinagkukunan ng tubig. Doon po. Tapos kapag ka walang tubig yung sapa, ay meron naman po ditong water pump. Pero kapag ka po ganitong laging maulan ay libre na po sa patubig.
Marunong din pala magtalok eh.
Tama.
Hindi pa na.
Naliloko na yata.
Si tatay po yung nagtatalok dito sa gilid.
Ate, anong pala yun ito?
Patricing. Kaya pa natin ito to. Okay. Sila.
Kaya pa natin ito. Aray. Uy, kaya pa natin ni Kasday. Ah, sige dito. Yaw na.
Oh, ay marami pa palang nadating. Oh, oh. Bossing. Marami pa pong nadating. Ano yun, sasaknong din? Ha? Ate? Ayan po at may mga dumating pa na sasaknong.
Hindi ka nakita sa taon.
Marami po pala silang tumatalo.
Baitang na ito.
Mabilis lang pong matatapos ito. Si Eric po ay nagkakalat pa rin po ng mga dapog doon. Yung mga itatanim na palay. Bossing, tama ka na diyan. Bali, 10 na po silang tumatalok. 12. Tara!
Ay, ang kurdaw nga hindi nangangagat. Sabi ng mga may unang nakapasok.
Ayan po, bali, papunta muna kami sa bahay. At makapagluto ng pansit para makapagmerienda po itong ating mga tumatalok. Ito po yung punla pa, tatay.
Dapog.
Ah, dapog.
Pauwi na kayo?
Oo.
Hintay ba? Oo, ay bahala na sila maghimay doon.
Isasalo lang sa...
Oo. Ha? Sila lang maghihimay at isalo lang ng salo.
Ilalagay ko lang doon.
Oo, yun o. No.
Puti, isasalo na pagka...
Meron na yung kaya nila ito. Sabi sa saka, dalhin ko pa yun ah.
Mamaya, doon sa may... Doon naman sa may kabilang ko na to, wala doon. Doon na sa...
Nagluluto na po tayo ng pansit. Lalagay na po natin itong mga gulay. Carrot, sayote at Baguio beans. Kuluan na po, ilalagay na natin itong bihon.
Lagay ko na rin po itong celery para mabango ang ating pansit. Ayan guys, at luto na po itong pansit. Dadalhin na po natin doon. Ayan po, at kami papunta na uli sa palayanan. At kasama po natin si White, si Janet, si Andres, si Bossing Ebon sa likod. Sila po ay dumating kahapon.
Gabi na.
Ah, gabi na pala.
Nakay sabi ni Eric ay matatapos na tapos na raw.
Oo, mabilis lang.
Di katulad nung nagpatalok si Milot ay yatag.
<laughs> Matagal.
Kakaunti doon ay ang gusto na ipakiyawag doon ay.
<laughs> Tumiba pa ng saging. Abay, ngayon na ako eh.
<laughs>
Tapos ka agad. Mali.
Abay, marami pating natalok, kaya mabilis. Yan po, at nandito na kami. Sakto at dinala po ni White yung drone, magpapalipad daw po siya. Mamaya na lang daw po magpamerienda. Pagkatapos na po ng pagtatalok. At kakaunti na po naman. Patapos na rin. Ayan po at malapit nang matapos. Patapos na rin pala naman ay. Gaano ka? Tatanim ka diyan sa gilid. Magtatalok daw po si Bossing dito sa mga gilid ah.
Panghuli.
Ito po ah.
Panghuli.
Okay, may sounds. May sounds sila. Mabilis lang pong natapos itong isang baitang. Bo na si Bossing ah.
Ayan, may tubig po ditong malamig. Ayan na po yung ating mga tumalok. Tapos na.
Meron pa.
Akin na yan, nasa bag.
Tinay.
Ate Maya, tari ka lang. Andres kayo.
Bukas ay ito ah. Ang bukas ay may nakalatin yan.
Oh, merienda muna po. Oh. Yan.
May bukas daw. Pagka sinabi bukas, may kakayatin kailangan bukas.
Pwede ang pinggan at saka may tinidor.
Oh.
Kanya-kanya na lang pong sandok.
Baka naman kayo mabagal tumalok, kaya kayo pabilay.
Ay, bahala kayo. Tingnan mo sa video kung sino kahinaan.
<laughs>
Aba, maski ito yung mas kigangon ay
Lilipat pa kayo diyan, kay Undana. Kay ko, kay Paul. Ah, bukas na.
Bukas pula, bukas.
Ay, maganda kayo, umaga.
Wala, hindi ba ito kay Berte?
Ano yun po yun eh.
ngayon, no, kay Dante.
Ay, tama yung kay Paul bukas, oh. Yung dami ninyo.
Abay, kalilinaw ay ate, eh, pagka di ginuhintay,
Ay, yung isa ay kahapon pa.
ay, ito po.
Namin tanghali pa yan.
Ate, sa may labo.
Tama yung magtubig at nang makapag...
Oo, oh, pag niri, may napatalo kami, may napakay sa Merida, wala na tayong pagkukunan. <laughs>
Eh, hindi pa, eh, walang bilis ng talong kung maganda eh, nakaganda turo.
Ah, gusto ko nga.
Ayaw naman, oh. Hey! Merinda na, oh!
Oo, oh, nahihiya pa.
Naka-video, yo.
Hey!
Sasabihin ay, tisid kita, uwa.
Hey! Merinda ka muna!
Kung maglagay ng pasit sa tinapay ay para sa sarili.
Merinda ka doon, tumarangkan.
<laughs>
Ano boss? Merienda ka?
Oo, ikaw.
Ha?
Kung makalut ko na, oh.
Oo. Ay, kukunin ko mamaya yan.
Oo, ninyo ako lagi.
<laughs> Ang dami.
Hindi ako nakakakain ng pansit. Ay.
Bakit hindi kayo bakit hindi? Eh, may malanta.
Hindi akin pamangkin.
Merienda po.
Ano po?
Ay, dapat dadalo.
Pamangkin ni <laughs>
Bigyan mo ng pinggan, Eric.
Ito.
Ilagyan mo. Napasama pa yung tawag sa dagdag eh. <laughs> Ngayon.
Dami po naman ito.
Oh, tama na.
Merienda. Maano po ha, mainit. Oh, kain muna ako yan.
Okay.
Halika na, magmerienda ka muna.
Merienda muna po. Oh.
Ikaw, Kuya Emil.
Hey, kay, Binida.
Ayun na, tatay.
Eh, diretso pa ang panya.
Meron. Halika na po. Oh.
Ay, si Bito nga tinaguhit.
Tsaka ayun po. Halika na po. Oh.
Eric, isasama si Bito sa kuha, sa... Baka hindi mapasama, bilangan niyang tao at si Bito nga siya nagkaladkad ay para alam mo ang lahat ng babayaran. Sabi na nga, oras. Ay! Ha? Pakul.
Oh, may pansit pa po. Kuha pa po kayo.
Ay, baka hindi tubig hindi na kayo na.
Bukas daw ito, wala na. Ay,
Oh, marami pa po. Oh. Kuha lang po. Oh.
kanila yung mga start.
Ay, bibili.
Ikaw, White. Kain na.
Kukuha ko lang si Andres.
Natapos ay ngayon mga 2:45. 2 oras. Sila. Hindi kahit si Kuya Bito nga eh, paano mo nung una yan nung kalating oras ay di alas 6 yan nagsimula eh.
Dalahan na yan sila.
At Kuya Bito lang nga bukod. Oo. Sila ang tigagalawa. Oo. Dadal sa may lang bukod din. Kain na yun eh, oh.
Oo.
Tigagalo kayong oras.
Bossing ikaw. Kain na rin doon ah.
Ang dami pa pala.
Hindi ka ng oras.
Madami pa nga. Oh.
Ay, sila tatanong mo.
Ay, kausap mo yun, hindi ah.
Kukuha ko lang si Andres at ako'y kakain na.
Sabi mo, tigagalawang oras lang ay tapos.
Kano ba nga ng oras ng pagtalo?
70.
Eh, kayo, yung ibang medyo huli, eh, sinama na sa tigagalawang oras kayong lahat. Tigagalawang oras. Para umpisa ng kuwan. Si Bitong lang ang maaga, pati siya nagkaladkad, siya ang may kuwan. O, adi, tigagalawa kayo. Ilang kayo? Bilang kayo?
Parang 13. Oo nga, 13.
Sama si Ate Maita, 13.
Ay, si Maite, eh.
Oo nga, hindi. Eh di, labing, ang babayaran lang dito eh.
Ano, bukod si Mayit ni kuwan eh.
Kuya Bitong. Di 11. Aba, 12.
Hindi, 12. Oo.
Balik niya yung lamisa.
Oh, may pansit pa po. Oh, kuha pa kayo dito.
Hindi, isa hindi nagtrabaho.
<laughs> Merienda kayo.
Tsaka tinapay ba no?
Pwede ang tinapay ah.
Dami yung tinapay pa.
Oo, marami pa.
Oh, ay.
Baka naman yung mga nagtalok ay
At tisa, oh, nagkakain na lahat.
Aray, tapos na.
nakain na lahat. Sabi nga, di bali mauna yung ano ah.
Ako yung magmimerienda rin. Okay na eh.
Punuin mo na, Grace. Eh.
Kumuha kang dalawa tinapay.
Dagdagan mo na.
Ha?
Dagdagan mo na to.
Oh, anto.
Marami pa naman.
Makakaya naman.
Mga nakakain na lahat. Kuya Bitong na lang, no?
Ayan po, binabayaran na po ni tatay. Ayan, mga nagtalok.
Abay, naghahanap na tayo sila, nalilipatan niya.
Ay, kuha.
Merienda po.
Meron pa pala. Hindi naman nagtalo.
Ito pa tayo panita, dagdagan pa.
May bariya ka sa 100, ini.
Ay, wala po.
Hirap plap-plapin yung bauna.
20 lang.
Wala, bigay mo na po, tatay.
Ako may babayaran pang dalawa.
Eh, yung iba tata, yung sa mga ano.
20 lang kayo. Magkano na ini dito per hour?
70 daw.
70.
Ay, nakadalawang oras sila. Hindi tige, oo.
Dalawang oras. Time is ilan sila? 12.
13 lahat. Tia Minda! Kaya ang tao dito. Tia! <laughs> Oo, merienda.
Ay, sus, ano ginawa ko? May dito mga...
Kami nagpatalo kay... Oh, nagpapansit.
Halika na dito. Pasok ka!
Wag na po at kami paalis na rin. Tiya, hawakan mo po.
Salamat!
Malambot po yung kawan.
Salamat!
Sige po.
Iya. Thank you!
Sige po. Tayo na, bossing. At bali, tapos na po ang ating patalok. At kami po ay pauwi na. Dito na si White, nag-aantay na. Napakahirap talaga ng trabaho sa palayan, hani. Abay, pero kang isang oras pala eh, 70.
70. Pagka maghapon kang natalok, alam ba, 8 oras.
Ay, di yung 8 oras ay 560.
Mas maigi pa naman white ay natalo.
Oo, eh, 506.
Oo.
Oh, maghapon kang nakaganayon na sa initan.
Oo. Oo. Aba, ay nun nga si Bossing ay 50 lang ay maghapong natalok.
Mas maganda pa nga white yung pagtalo kay kaysa kontraksyon ay.
Ay, wala pang 500.
Aba, eh, oo.
Mas gusto ni Bossing ay sa <laughs> palayan.
Kontraksyon ay mabigat ang
Pagka yung kayo nagawa ng bahay, ay
babasan.
Mas mabigat eh yun.
nabubuhangin na, naanuhan.
Oo. Tapos ay uminit, umulan ay kayo naghahalo doon ng semento.
Oo.
Ay, 8 oras din eh yun. Ay, noon ay ang araw ni Bossing sa construction ay 350. Ay, maghapong nag...
<laughs> Abay, ganun talaga.
Nung hindi pa po kami nagba-vlog, ganyan po ang trabaho ni Bossing.
Sabi nga sa akin, Para magtalok.
Nagtatalok.
Oo nga, kuya.
Hindi alam ay bihasa.
Hindi alam
Hindi alam kahit anong trabaho.
<laughs> Oo, kahit ako, eh, siyempre mahina, eh, pero ako marunong din.
Oo.
Walang putik, mami. Eh, dati noon, ang batayan, pag ikay magaling, eh, wala kang putik, aahon ka sa palayanan ni Kuya Emil. Ay, pagka ikay yung putikan, ay, baguhan ito, baguhan.
Kailangan eh wala kang putik.
Oo, yun ay pag, bago ka umahon ay maghihinaw ka, eh, yun na, linis mo.
Bossing.
Makalinis. Yun ang mga magagaling tumalok. Talagang walang tilabsik yun.
Ay, di si Bossing ay magaling at nakita ko nagtalok ay
Pag-ahon oo.
Pag-ahon ay walang putik.
Ganun, oo.
Parang wala lang nangyari.
Oo, tama.
Yung shirt niya, itignan mo, malinis.
Oo.
Pag napapunta ng bayan, hindi halatang lumusong ng putikan.
Yun nga ba? Yun ang basehan niya noon. Hindi kay mali, yo, walang tilabsik ang ano.
Walang bakas na.
Oo.
Hindi kami ni Andres ay putikan.
<laughs> Nasa gilid lang ay putik-putikan.
<laughs> Hindi na kami makikilala ni Andres.
<laughs> Oo, ganda naman ito.
Daddy pala magaling magtalok. Titingnan nga natin ang daddy.
Bay, ako noon ay tagapaghakot laan ng dapog.
Tagapaghanay ng mga pananim na palay.
Si tatay laging may akit at yung masipag iyong makitalok. Dati naman, Dati naman noon ay oo, suyuan.
Noon ay suyuan. Hindi.
Pag si tatay nakitalok, pag siya naman yung may patalok ay lahat ng kanyang tinalok ay.
Ganun. Halimbawa, pag may patalok ka, White, Oo.
Lahat kayo itatalok. Pag ikaw naman, oo.
Pag ako naman, lahat din kayo. Parang suyuan.
So parang tulungan kayo ganyan.
Parang bayanihan.
Bayanihan.
Ay ngay, oy, paupahan na.
Oo, upahan na.
70 na per ano, per hour yun no, 70 ang rate.
Oo.
Ayan, at bali, pauwi na rin po kami ni Bossing. At salamat kay White sa pagsama sa amin sa palayanan. Merong sinakyan ng pansit. Kanina ako namumroblema at sabi ko, "Abay, paano kaya namin ni Bossing mabibitbit yung pansit? Eh kami nakamotor." Ay maigi naman po at nandito na pala sina White sa Anuling. Maraming salamat din po kay tatay na siyang nag-asikaso ng pagpapatanim ng aming palay.
Siyang abala.
Oo, siyang abala kay Eric sa pagsasabog ng mga punla, ng dapog, at sa lahat po ng mga tumalok, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At yun, bali, hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat. Bye-bye!
Bye.